Hello mga mare, for today's video tayo ay magluluto ng paa ng baka. May kasamang kunting balat na rin, mga Mars. Dahil sa tigas ng balat at paa ng baka, mga Mars, ayan, pwedeng isampal sa mga makikitid ang utak, charot. Dahil sa sobrang tigas na rin, mga Mars, ayan, nilagari ng asawa ko kanina. Di ko lang nabidyohan. Dahil wala tayong pressure cooker, mga Mars, lulutuin natin to ng ilang oras. Ayan mga Mars, nagpakulo tayo ng tubig, naglagay na rin tayo ng 500 piraso na asin.
What?
Din tayo ng maraming sibuyas at garlic powder panakot sa mga aswang. Para mas lalong bumango, naglagay din tayo ng pamintang hindi gaanong wasak, kagaya ng katabi mo.
Wow!
Pagkatapos nating ilagay, mga marikoy, ayan, takpan natin at pakuluan natin ng 2 taon. Pagkalipas ng ilang araw na pagpapakulo, mga marikoy, ito na ang paa ng baka. Talagang sulit na sulit ang pagpapakulo, mga marikoy, ng ilang araw. Dahil tingnan nyo naman, mga Mars, sabaw pa lang talagang matatakam ka na.
Wow!
Kita nyo naman, mga Mars, nagbabibrate yung taba ng ating paa ng baka, mga Marikoy. Dahil luto na yan, mga Mars, tinanggal ko na yung balat ng baka. Nislice ko na rin ng maliliit at ginawa kong pulutan. Hindi lang pang pulutan yan, mga Mars, pang ulam na rin kasi hindi naman ako umiinom. Dahil tapos na lahat, mga Mars, tara kain na tayo.
Please don't forget to subscribe, like, and share. Thank you for watching.